You know, tapos na po natin palitan ng screen at kung makita nyo, para na po siyang bago at wala na po siyang butas. Di po tulad ng dati na butas-butas po yung screen itong aking screen. At darating din po yung panahon na maging ganito din po ang inyong screen. Pero wag po kayo matakot dahil napakadali lang po nito magpalit at napakamura lang po ng ating gagastusin. At ang ginastos ko lang po dito sa pagpapalit ay one hundred fifty pesos. Yes, totoo po yan mga pare ko. Kaya kung gusto nyo po magpalit ng sa inyo dahil butas na rin, ay panoorin nyo po itong ating video. So dalawa po yung aking gagawin dahil dalawa po yung may butas ko. At uh, ito po yung isa at kukunin ko na po yung isa nating gagawin pa para ma-share ko po sa inyo kung paano mag-D I Y palit ng screen. At ito rin po, papalitan rin po natin siya ng screen. Dahil kung makita nyo, ang dami niya na pong butas. So tinapanan lang na po natin siya para hindi po makapasok ang mga lamok. Ayun, oh. Dami ho yan, oh. At butas na butas na ho yan, oh. Oh, sira-sira na ho yan. At ito, papalitan na rin po natin to. At ang una po natin gagawin dito ay tatanggalin po natin yung lock niya sa gilid sa pamagitan po nitong ating pangkwit. At ito po ay D I Y lang natin na pangkwit. Ito po yung sinasabi na tatanggalin natin. Ito yung goma nito sa gilid dahil yan po yung kanyang lock. At sa pamagitan po ng pangkwit, kukwitin po natin siyang paganon. Yan o. At babatakin po natin siya. Ayan o. Makita nyo, isang buo yan. Ayan o. Dire-diretso na po matatanggal yan. O. Yun, one zero. So, apat po na yan. Tatanggalan po natin yan lahat. Pag natanggal na po natin yung kanyang lock, so ito po yon, yung goma na to, ay matatanggal na po natin itong ating screen. At uh, yan o. At papalitan na po natin to ng bago. Para sigurado ay dadalhin na po natin itong dalawa na to upang parisan. At bibili po tayo ng bago sa glass and aluminum supply. So tara na po mga pare ko. At ito na po yung ating nabiling screen at ang sukat po nito ay three feet by four feet. At ito po ay nagkakahalaga lamang ng one hundred pesos dito sa amin. At ito namang ating panlock na goma, ito naman po ay nagkakahalaga ng twenty-five pesos in one fourth kilo. At ang dami na po niyan, no? Sobra-sobra na po yan. At ganyan lang po kamura ang ating gagastusin sa pagpapalit po ng screen dito sa ating screen door. At wala pa po tayong one hundred fifty pesos. Kaya ginawa ko po one hundred fifty pesos dahil yung twenty-five pesos ay pangmerienda po natin. Siyempre magugutom po tayo sa paggagawa. Siya nga pala mga pare ko, meron nga palang special tools na ginagamit dito. At ito po yun. Ayun, oh.
At ito nga po pala ay nabili natin sa halagang seventy pesos. Pero kung may mahihiram naman po kayo, eh pwede na rin po. At kung wala naman po kayong ganito, eh pwede rin po. Dahil pwede po tayong gumamit ng mga panulak tulad po nitong ating toothbrush, screwdriver, kahit na ano pong panulak ay pwede po. Ano naman po yung gagawin natin para makuha po natin yung sukat ng ating ipapalit na screen? Para hindi po tayo maghirap ay sukatin na lang po natin yung ating luma. Ayan o. At ang gawin lang po natin ay unatin po natin yung mga dulo para makuha po natin yung kanyang eksaktong sukat. Patong lang po natin yung ating lumang screen sa bago. <laughs> At ayan na po, ay gugupitan na po natin siya at siya po yung ating gagayahin. After po natin makat ay ilatag na po natin siya sa ating screen at saka po natin siya ipit ng pantay-pantay lamang. After po natin mapit ay kailangan po natin siyang hapitin. Kumbaga batakin po natin yung mga dulot-dulo para maging lapat po siya at wala po siyang lukot. At ang target po natin yung pinaka-edge niya, ito po yun ay maishoot po natin sa butas para po malagyan po natin siya ng lock. At gaganon po natin yan, no. Isushoot po natin itong pinaka-edge ng screen kasabay po nitong ating lock na rubber. Ayan, no. Kaya napaka-importante is malapat po natin siya at mahulog po natin na mabuti itong pinaka-edge niya sa butas. At para po dito ay gagamit po tayo ng special tools at ito po yung ginagamit dito. Ito yung para pong pang, uh, cut ng pizza at siya naman pong panulak sa loob. Eh, no? After po natin maipit yung mga sulok ay maglalagay na po tayo ng lock na goma. Ayan. At para mapadali po yung ating paglalagay ay nilalagyan ko po ito ng penetrating oil or kahit na ano pong langis para madali po siyang pumasok. At mawawala naman din po ito pag natuyo na itong ating penetrating oil at hindi na po ito basta-basta matatanggal itong ating lock. At syempre dito po tayo magsisimula sa una. At sa paglalagay naman po is kailangan po natin itulak to patagilid para po siya pumasok. Then dito gagamit na po tayo ng ating tools at yung panulak po dito ay itong rollers na to. Ito yung merong curve na to sa gitna. At ipapasok po natin siyang pag ganun.
You know, tapos na po natin palitan ng screen tong ating screen door. At kung makikita nyo, wala na po siyang butas <laughs> at bagong-bago na ulit oh. Di po ba, napakadali lang pong gawin at ang mura-mura. Kaya sa may mga butas na screen door dyan, ay ano pa pong hinihintay nyo, ay gawin nyo na po ang sa inyo at palitan nyo na po ng screen. So hanggang dito lang po ating video at hopefully meron po kayong konting natutunan at maraming maraming salamat po sa panonood. So paalam sa inyo mga pare ko, paalam.